Hello, magandang araw, magandang gabi. Kumusta kayo dyan, aking mga minamahal na kababayan? Ito, welcome naman kayo sa aking channel, Nur Brave Heart Vlog.
Welcome to this podcast.
Okay, so ngayon mga kapatid, ang ating ngayon pag-uusapan ay tungkol dito sa isang kababayan natin na dahil nga sa mainit na mga issue, itong issue ng mga flood control project ay ito ay pilit na ihinahagis yung putik sa mga Duterte. At dahil nga, nung kung maalala nyo, nung nakaraan ay nabanggit ni Pastor Abante, no, Pastor Abante tawag natin kasi sabi nga ni Congressman Pulong ay hindi naman nanalo yan ng ano, yung nanalo ng binoto ng mga tao, kundi nanalo ng by technical, kaya Pastor ang tawag natin diyan kay Abante. Okay? So, bago natin ito simulan itong pag-uusap natin dito, itong usapin ito patungkol dito sa malaking booklet na to na nilabas nitong isang kababayan natin na patunay na itong district ni Congressman Pulong Duterte dun sa Davao City, Davao, nabubulol na ako. Sa Davao City ay malinis na malinis, swabing-swabe, pulidong-pulido ang pagkagawa dun sa 51 billion pesos dahil ito ay pinag-iinitan ng mga kalaban ng mga Duterte para masisira ang mga Duterte, no? Pero bago natin ito simulan itong mga pag-uusap natin dito mga kababayan, ay kung bago man kayo sa akin channel, please naman huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa mga video ang aking i-upload. Okay, so ngayon mga minamahal kong kababayan, bago natin ito simulan, pag-uusapan, bago natin panoorin to, ay ito yung buwelta ni Congressman Pulong Duterte na dito sa mga congressman na to na pinag-iinitan talaga siya at pilit na sinisira itong mga Duterte na itong putik ng issue ngayon sa gobyerno ni Marcos ay pilit nilang sinisegue yung issue sa mga Duterte kesyo yung 51 billion pesos na sa panahon ng kanyang tatay na si FPRRD na doon sa flood control project ay kailangan imbestigahan. Pero dahil doon, dito sila ngayon nabubulunan. Okay, so itong sabi ni Congressman Pulong Duterte dyan sa screen na yan, sabi niya, balik ninyo sa usaping Martin Romualdez at Zaldy Co para may maniniwala sa inyo. Oo nga naman, wala nang naniniwala sa inyo. Ewan ko lang, mga bobo na maniwala sa inyo eh, no? Mga bobo na talaga maniwala sa inyo. Sa ginagawa ninyong pamumulitika, no? Sa Infracom. Okay? Huwag ninyong gamitin ang Davao at ang pamilya ko para lang ma-divert ang issue at malihis ang tunay na korupsyon. Okay? Kasi itong ginagawa ng gobyerno ngayon, no? Lahat na lang ng problema nila ay gusto nilang i-connecta sa mga Duterte para masegue at mapunta, ma-divert ang issue sa mga Duterte. Pero ang problema, Yung kahit anong bato nila ng issue sa mga Duterte, ay wala nang naniniwala sa kanilang mga taong matino. Wala na, mga bobo na lang naniniwala sa kanila. Dahil kahit anong hagis nila ng putik o tae sa mga Duterte, hindi sila pinaniwalaan dahil nakikita naman sa performance ng nakaraang presidente na si FRD, yung kanyang pamalakad ay talagang napakaganda. Hindi man perfect, pero napakaganda para sa ating sambayanang Pilipino na gusto ng pagbabago. Ganun yun. Ganun yun. At sa mga, no? At sa mga congressman na pilit, pilit na sinisiraan ng mga Duterte, eh, butata kayo ngayon. Butata kayo ngayon. Okay. So ito naman sa segue natin ngayon, mga minamahal kong kapatid, ay ito namang nakakalungkot, ano, dahil itinigil o kinancel ng South Korea yung pagpopondo nila sa kanilang proyekto na worth of 700 million dollars. Okay? Dollars nga, oo. Dahil nga sa ika nga sabi ng South Korea ay magnanakaw daw ang gobyernong Marcos. Oo nga naman, no. Kasi grabe na issue ngayon sa flood control project, no, yung ghost project, ano. Grabe, yung insertion ng ano, na yung ghost project ay umabot ng 5.9 billion pesos na hindi mo alam kung saan yun napunta, di ba? Ghost papers. Kaya nga madalas na nagkakaroon ng ano, eh, nagkakaroon ng mga multo ngayon nasa tulay kasi nga ghost project nga. <laughs> Ano? At yung budget ng flood control sa nung between 24-25 ay umabot ng 545.64 billion pesos. Imagine ang laki niyan. Ang laki. At yung nawala dyan na ghost project ay umabot ng 5.9 billion pesos. Kaya itong South Korea, umatras. Kinancel yung kanilang project na pinupunduhan dahil sa kaliwa't kanang korupsyon. At dahil ngayon sa nangyari sa Indonesia, na talagang kinalampag ng mga taong bayan ang kanilang mga politiko na magnanakaw, ayun. Napuno sila at pati na sa Nepal. Ngayon lang. Punong-puno na rin ng mga tao sa Nepal dahil kapareho lang ng bansang Pilipinas yung kanilang mga politiko magnanakaw rin. Oo, magnanakaw. Kaya itong South Korea, siguro itong mga bansang ito na mga kalapit bansa ng Pilipinas, no, nagkukwentuhan siguro to sila na ano, yung bansang Pilipinas, yung gobyerno sobrang magnanakaw, no, yung kanilang mga congressman, yung pinangalanan ni Dikay na meron kumukuha ng 25% na kickbacks. Diba? So siguro itong mga leader na to na Asian country, na neighbor country o kalapit bansa ng Pilipinas, nagkukwentuhan niya sila, ay yung gobyerno doon sa Pilipinas, ganito yan, sobrang magnanakaw, kaya kayo dyan, kailangan marunong kayong ano, kailangan obserbahan nyo bago kayo bumitaw ng billions of dollar para mag-invest doon. Baka manakaw lang ng mga buhaya doon sa kanilang kongreso. O, di ba?
Ganun yun. Nakakadismaya, nakakahiya, ano? Nakakahiya itong ating bansa ngayon sa panahon ngayon. Nakakahiya. Okay, sa aking mga minamahal kapatid, panonoodin natin to at himay-himayin natin itong malaking parang ano to, aklat na ginawa na ang kapal, ang kapal. Diyan lahat nakadetalye yung picture ng proyekto, pangalan ng proyekto, sa nakasite, sa nakalagay sa distrito ni Congressman Pulong. Ganyan kakapal yung record niyan. Open yan sa lahat. At kayong mga congressman na bumabatikos kay Congressman Pulong Duterte, eh sana may pakita din ninyo yung mga natapos nyo, yung mga picture, yung mga record, nakahalin tulad nitong ipinakita dito sa pinakita nitong ating kababayan, yung record ng mga proyekto ni Congressman Pulong under sa Duterte administration na kanyang tatay. So, panonoodin natin ngayon.
Guys, hawak ko ngayon ang report. See, ingani ka baga ang report. Davao City Projects 2020-2022. Mao ni itong gi-question sa House of Representatives sa ilang
Yon, si Abante yon. Sabi ni Abante, ano, kailangan daw imbestigahan din si Pulong dahil na meron din flood control project. Eh, ikaw naman, Pastor Abante, kumusta naman yung proyekto sa district mo sa Manila? Kumusta naman? Meron ka bang ganito record? Kumusta naman? Pakita mo naman. Show your book. Hindi puro kayo nganga against sa mga Duterte. Oh.
hearing. So, dinhi nato makita ang tanang flood control projects sa Davao City. See? Klaro kaayo na. Libro, perting bagaa.
Wow.
Office of the First Congressional District, Davao City, 2020-2022, Davao City Projects. Example, sa first page,
Oh.
mao ni siya ang various projects. Sa first page, ani, makita nato Davao City District Engineering Office, ayan. So, kompleto po. Name of project, preventive maintenance, asphalt overlay, Daang Maharlika Highway. 44,982,000 revised contract amount. December 16, 2022. See? Expiry date meron. Ayan. Kita niyo picture?
Ito talaga nakadetalye talaga, no, yung bawat proyekto dyan sa books na yan. Na parang may ano pa eh, may sealed pa, di ba? Na parang certified.
So, asphalt. So, ayan din. Meron din siya. Ayan. December 16, 2022. What else? Dami pa, oh. See?
Flood control.
Flood control. Asan ang flood control? Okay.
Okay, so, ito na, flood control. Construction of revetment. Tama? Revetment. Revetment. Davao River Flood Control, Bolton Bridge, Upstream, SAR, New Matina, Phase 1. 45 million. 80, tama? Tama ba ako? 45 million? 45 million 80,000? Okay. Revised contract amount, February 7, 2020. Ito yung mga kinustyon ng mga taon na August 11.
Oh, yan ang kine-question ng mga anti-Duterte ng mga congressman dyan sa Kongreso na dapat daw imbestigahan. Oh, kayo mga Congressman Ridon, Congressman Abante, ayan, no? Pinamukha na sa inyo ang record. Kayo, meron kayong ganyan? May record kayo? Show your book. Show your book. Latagan ng ano. Kung sino may mga bumabatiko sa mga Duterte, latagan kayo ng record sa DPWH.
Expiry date, final, ayan. Yan o, flood control. Muna siya sa Davao River. Si kompleto guys, oh. Department of Public Works and Highways, Davao City Engineering Office, my address, project ID number, name. Ayan pa. So another project.
Ano yung flood control?
So 86 million.
Oh, yan.
Yan, with photos, corresponding photos, my report.
With picture pa, no?
Yan, flood control project, construction pa rin, Talomo River. CO, December 13, 2020, 2020, 86 million, 186,000. So ito yung hinahanap nila na 51 billion ng mga congressmen. So another flood mitigation structure, construction, name of project, yan, project ID number, ayan. So contract amount, oh, 43,738,000. December 9, expiry September. Flood control yan, oh.
Yan, dyan ang mga litrato.
Another flood control. Flood mitigation structure, Bunawan River, 43 million, December 10, 2020. So another construction, Lasang River naman, 67 million. Yan oh, so dili ni siya ghost, di ba? Dili ghost project, kay klaro man wala picture oh.
Walang ghost.
Naay pangalan.
May record eh.
Yes, oh, may mga date. So saan pa? Davao River, 60 million. Galing sa Davao City District Engineering Office, DPWH. So, ito rin, flood control project. Davao River, 86. So, ito din, Davao River. Davao River Bridge. Yan oh, mga flood control projects. So, ano pa? Asan kayo? Di ba sabi ni Usec Cabral? Ano sabi ni Usec Cabral? Wala namang problema sa 51 million kasi merong papel, merong mga proof, may mga ebidensya.
Yan. So in short, na-account yung 51 billion. Yan, guys. So, ganito siya ka-thick itong libro. So, wala lang siyang pages kung ano, ilang pages ito. Wala siyang pages. Ano? Ayan. So, ganito siya kakapal. So, may ni itamparo sa mga congressman nga nag-question o diri gyud giinitan ng Davao City, guys. Kabaga. So, available lang din siya sa DPWH City Engineering Office, kaning libro. So, kuan na siya kanang open book niya, public documents man eh. I believe na public documents, so pwede lang siya makita. Okay? So, yan. Bye.
Okay, so narinig naman ninyo, open yan sa lahat. Pwede kayong pumunta sa Davao, Davao City, hiramin ninyo yung book na yan nang makita niyo ang record ng bawat proyekto ni Congressman Pulong dahil naka-record naman yung budget, yung picture, yung location, nakalagay dyan. Di ba? At kayo, Rendon at Abante, ano? Kunin nyo yan nang makita nyo at mahimasmasan kayo. Hindi yung puro kayo pambibira, pambibira sa mga Duterte, puro kayong ngawa. Oh, ayan, may record. Oh, pumunta kayo ng Davao City. Kunin nyo ng ano, hiramin niyo yung record na yun mula sa DPWH, doon sa ano, sa DPWH region sa Davao City para makita niyo yung record. At siguraduhin nyo na meron din kayong ganyan, no? Meron din kayong maipakita, hindi kayo puro ngawa. At yung mga tae ninyo, yung mga putik niyo ay hinahagis niyo sa mga Duterte, i-dinadivert niyo yung mga kapalpakan ng gobyerno niyo doon sa nakaraang administrasyon para meron kayong ano, scapegoat. O, ganun. I-dinadivert niyo yung issue doon sa mga Duterte na wala namang issue doon. O. Ang nakakatawa, si Abante, sa Maynila ang baha, sa Quezon City ang baha, at kalapit lugar ng Maynila ang baha. Pero bakit sa Davao ang imbestigahan? Tae talagang utak nitong si ano eh, si Pastor Abante, ano? Tae talagang utak. Kung saan yung baha, hindi imbestigahan. Kung saan yung merong baha, kung saan yung baha, doon yung hindi imbestigahan. Kung saan yung walang baha, doon ang imbestigahan. Wala sa ayos. Utak tae talaga, ano? Grabe. Oh, hiramin mo yan, Abante, at sa Rendon, na magkaroon kayo ng kaalaman. Hindi puro kayo pambibira sa mga Duterte. Ano? Okay. So, mga kapatid, bago tayo maghiwa-hiwalay, please naman, bago kayo pumunta sa amang lugar kayong pupunta, ay please naman, huwag makalimot mag-subscribe, mag-like at mag-share at pakihit ang notification bell para maging updated kayo sa mga video aking i-upload. Maraming salamat. Ingat lagi dyan. Safety first.